May gagawin tayo ngayon kay Peter kasi mga ma'am, busy si Peter sa pagsiselfone niya. So, para mahinto lang saglit yung kanyang pagsiselfone ay utusan natin siya mga ma'am. Yan. Yan, kasi ito, kasi kukuha ko lang ng aking mga sinampay. Yan yung aking mga sinampay na kukuha ko lang at ipapalagay natin sa kanya tong hanger na to doon sa may alambre doon sa sampayan. So, ipapalagay natin sa kanya yung mga hanger doon sa sampayan. Yan, tignan natin kung paano niya ito ilalagay sa may sampayan doon sa may alambre. Kasi nga, yun na nga, katatapos ko lang manguha ng aking mga sinampay. So, utusan natin siya, nasa kwarto siya ngayon mga ma'am. So, tara, puntahan natin si Peter. Peter! Halika, tulungan mo ako maglagay ng hanger. Halika.
Ha?
Maglagay ng hanger sa sampayan. Dali. Halika dito, come here.
Why?
Tulungan mo ako maglagay ng hanger sa sampayan. Dali.
I thought you already know.
Halika. Halika, ikaw. Tulungan mo ako para mayroon ka namang trabaho. Halika. Tulungan mo ako maglagay. Ang kalat ng ating higaan, ah. Tulungan mo ako. Iwanan mo na yung cellphone mo para, ayan ang mga hanger. Yan yung mga hanger. Saan mo ilalagay yan? Hindi, lahat yan. Lahat to. Lahat yan. Dalhin mo. Lahat. Iwanan mo na yung cellphone mo. Lahat yan, dalhin mo. Iwanan mo na yung cellphone mo. Para lahat yan mabitbit mo. O, lahat yan, all. All. Lagay mo sa, ano ha, hangiran ha. Doon o, sa may alambre. Lagay mo sa alambre. Tulungan mo ako. Yan. Ba't sinirado mo? Tulungan ako ni Peter. Maglagay ng hanger.
Magpapagasolin muna ako. Wala akong gasolina pala.
Tulungan ako ni Peter. Saan niya ilalagay? Sa alambre.
Ay, doon, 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 doon.
Sa alambre.
There?
Oo. Oh. May alambre.
Can you reach? There, the middle.
Yan. Yan, para may trabaho siya. Sundan mo siya. Yan. O, marunong pala eh, oh. Iba pa. Iba pa. Para may trabaho siya.
Yun o, marunong pala si Peter. O, dito kasi ako nagsasampay guys eh. Mga ma'am, dito ako nagsasampay mga ma'am. Nagpapatulong ako kay Peter. Marunong pala siya oh. Maglagay ng mga hanger. Oh, di ba? Marunong ka na siya mga ma'am. Sa susunod naman, papasampayin natin si Peter. Kung marunong siya. Oh. Galing ah. Yun oh. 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 So, sasabihin ko sa'yo, thank you. Thank you, Peter. Bye-bye na.
Bye.
Bye-bye dito sa video.
Bye.
Bye-bye. Yun, so di ba mga ma'am, kahit saglit lang, di ba, nautusan ko si Peter, di ba? Nahinto siya sa kanyang pagsiselfone kahit saglit lang, di ba? So marunong na siya maglagay ng hanger, mga ma'am. Yan. Sa susunod naman kaya, ano naman kaya ipapagawa ko kay Peter para naman mahinto-hinto siya sa kanyang pagsiselfone. Yan, so naano ko rin siya. Napapayag ko rin siya. Alam niya pala kung saan niya ilalagay. So thank you mga ma'am. Thank you for watching.